Muntik na mahuli ni kumpare, bigla na lang dumating. Tapos na sana ang utang nila kung hindi lang siya dumating. Buti na lang. Buti na lang hindi ako nakita na gumapang ako dun sa likuran niya. Kailangan balikan ko yun si kumare para masingil ko yung utang nila. Malaki din yun. Baka bigla silang lumipat ng ibang tirahan. Hindi ko na sila masingil. Babalikan ko siya ngayong umaga. Kailangan ngayong umaga. Dahil wala si kumpare pag umaga. Umaalis yun papuntang trabaho. Kailangan masingil ko si kumpare ngayon. Kailangan ngayon, ngayon talaga. Inom muna akong konti para pangpalakas loob. Puntahan ko na si kumare habang umaga pa. Mare. Mare. Mare.
Mare. Oh, Mare.
Oh, ikaw pa rin pare. Pasok!
Wala si kumpare?
Wala pare.
Wala na?
Wala.
Maniningil ang utang, Mare. Maniningil ang utang kasi baka lilipat kayo ng ibang tirahan, Mare. Maniningil ako ngayon, Mare. Kasi nakakatakot pabalik-balik dito. Baka mahuli ko ni kumpare.
Wala pang pera pare. Pero kaya kitang bayaran.
Eh, ay ko ng ganyan, Mare. Pera ang gusto ko, Mare. Pera.
Wala pa akong pera pare.
Ay ko ng ganyan.
Pero kaya kitang bayaran.
Ay, Mare. Ay, gusto ko pera. Pera ang gusto ko.
Pare, wala pa akong pera.
Pera inutang nyo. Pera ibayad.
Kaya naman kitang bayaran eh.
Huwag na, Mare. Huwag na, Mare. Huwag, Mare. Pera ang kailangan, Mare.
Wala pa nga pare.
Mare. Pera ang kailangan ko. Uy, Mare. Kamabutan din kumpare, Mare. Kamabutan din kumpare. Kamabutan din kumpare. Ang init.
Oh, pare, wala na akong utang sa'yo ah. Goods na tayo.
Oh, Mare, wala ka ng utang. Pera sana ang kailangan ko eh. Pero wala, naquits lang. Naquits lang talagang utang nyo.
Pero pare, pwede pa akong umutang sa'yo?
Magkano naman, Mare?
1,000. Babayaran ko kasi yung ano, yung ilaw.
Katatapos mo lang sa utang, mangutang ka naman uli. Saan mo ba gamitin?
Oh, sa ano, pambayad namin ng ilaw at saka ng tubig.
Magkano naman?
1,000 pare.
Yan, utang na naman. Pera ang ibayad mo nito, ha? Ha? Oh. May utang ka uli, ha? May utang ka uli. May utang ka uli, ha? May utang ka uli.
Hindi pare, babayaran ko agad ngayon.
Huwag, Mare. Pera lang ang gusto ko ibayad mo dyan.
Hindi pare, babayaran ko agad.